Ay si Miss Ivana Alawi naman nga niho, ang bisita namin ngayon din sa aming bahay kubo mga kamangyan. Kaya naman, for the go!
Parang bibili na lang akong gas.
Hello mga kamangyan! Grabe mga kamangyan, hanggang ngayon nga niyo, hindi ko alam kung ako baga ay nananaginip o kung aray tunay na. Pero tunay mga kamangyan, si Miss Ivana Alawi andini sa bahay kubo. Gawa ng sobrang imposible talaga aring mangyari. Huy, si OA! Sampalin niyo ako, sampalin niyo ako. Pero ayun na nga niyo mga kamangyan, ay kahit naman ho siguro sino sa atin, ay talaga inapanood yan si Miss Ivana Alawi, lalo na ho nung pandemic. Yung mga vlog ho niyan talagang subaybay na subaybay namin.
Yung
Minsan ang sisimple lang ng content, tas may matututunan ka.
min
Basta ang lakas ng dating niya gayon. Tapos ho, nitong mga nakaraan, lagi nagatanong si na kuya, ganyan, kung sino daw yung sunod na artista na mapunta ho din sa bahay kubo. Siyempre ho, wala pa naman din nagakontak sa akin, kaya inabiro-biro ko.
Eh, syempre.
Sabi ko, si Miss Ivana Alawi yung sunod.
Tas
Ayun, sobrang excited na, ganyan, kailan daw. Ayun naman ho, inasabi ko lang para makita kung ano yung reaksyon nila.
ay tas
Di ka naga-joke-joke lang ako na mapunta din. Alam nyo, after ilang araw, nag-message sa akin sa Instagram. Tandang-tanda ko, March 25 yun.
alam niyo nung
Nag-message yun ako, talon-talon talaga ako.
ay
Yun pala ang umandi sa nag-message siya sa akin, eh, abay, panalo-panalo na. Tapos alam nyo, gaw, siya pa nga na yung nagasabi sa akin kung kailan daw ako free, kung kailan daw siya pwedeng pumunta din eh.
abay
Abay, anytime, kahit dito na kayo tumira. Pero ayun nga niyo, sabi ko, ay kahit kailan, kasi nga ni kami ang willing mag-adjust ng time kasi syempre sobrang busy niyang tao. Kung kailan na lang siya free, ay di yun, pwede siyang mag-message kung kailan niya gustong pumunta din eh.
oh dahil
Lagi naman bukas ang ating pintuan para sa kanya. Ay di ayun na nga niho, sinabi niya yung mga gusto niyang ma-experience din sa ating probinsya.
ay tapos
So nakakatawa pa na rin mga kamangyan, hindi niya ho alam kung paano pumunta din sa Mindoro. Pero ang pagkakatanda ko ho, nakarating na siya din sa amin sa Mindoro gawa ng naghatid siya ng tulong din nung parang may bagyo.
pero
Hindi na ho yata niya matandaan syempre sa sobrang daming napuntahan at saka natulungan niya.
ay yo
Oh, sana. Di tinanong niya sa akin kung paano nga ni daw pumunta din eh, kung anong eroplano daw yung asakyan.
ay all yan
Siyempre, di kayo wala namang eroplanong inasakyan din eh, oh, Cebu Pacific. Ay, ayun oh, sinabi ko na kailangan niyang bumiyahe papunta doon ng Batangas Pier. Tapos pagkatapos pa ng Batangas, mga isang oras papunta ho sa aming bayan.
Pierre so
So doon niya na-realize na sobrang layo pala. Pasensya ka na.
ba
Kasi mga kamangyan, nung pumunta siya dito, naka-chopper. Binanggit ko yun sa kanya na naka-chopper siya nung pumunta siya dito dati.
tapos per ate
Dahil nga ni mahal ang oras ng ating Ivana Alawi, nag-decide siya na mag-chopper na lang.
nagdi
Ang gawa ng talagang halos maghapon ang biyahe papunta ho din sa amin kung galing pa ng Maynila. Tapos tinanong niya kung saan daw school malapit na pwedeng maglanding. Nung araw na paparating na siya, kala ko talaga ay naloko kami.
tas ding
Gawa ng yung sa Instagram, hiningi niya yung number para doon daw siya mag-message. Siyempre, binigay ko yung number ko.
stage ko
Tapos after mga 1 week siguro, may nag-message sa amin, siya daw si Ivana. O ay di reply-reply na kami, ganyan.
tapos
Sabi niya, alas 6 daw ng umaga sila maalis doon. Mga 6:30 ng umaga, andito na daw sila sa Mindoro. Gawa ng syempre, mabilis lang naman yun ay.
ay
Alas 6 pala ang nag-abang na talaga kami. Tapos wala na kaming nare-receive na message.
tas
Sabi ko, hala, baka tayo ay naloko, baka hindi talaga yun si Ivana. Gawa ng hindi natin natawagan, hindi man lang natin napakinggan yung boses, basta na lang tayo nag-reply. Ay, ang kaba ko na rin noon, gawa ng syempre, nagpaalam na kami sa mayor, nagpaalam na kami sa principal noong school na alandingan.
ay baka
Magtanong sila, oh, akala namin marating. So nag-isip na ako noon ng adalan na may emergency, bigla ang may taping, gayaan.
ting
Tapos alam nyo, buti na lang ang mga 7:30, ayan, may napakinggan na kaming helicopter.
tas ter
Tuwan-tuwa na kami noon at talagang <laughs> nakahinga na kami ng maluwag na hindi kami naloko. Tapos alam nyo ga, pagdating na pagdating Ng chopper, bumuhos yung sobrang lakas na ulan.
ko
Ay, alam niyo yung ilang araw na sobrang init, tapos kung kailan dumating doon pa nagpakabuhos-buhos yung ulan. Sabi ko nga niyo sa kanya, aloy, baka yun ay pag-welcome lang ho sa inyo. Tapos pagdating nga ni namin ng bahay kubo, yun, biglang init na ulit.
Bo.
Ay, thank you Lord. Ay, dari balik na muna tayo din mga kamangyan.
Ay.
Bali, andini ho pala kami sa Kalukmoy, gawa ng dini nga ni ho maraming pakwanan.
Bali wala pa ako
Kasi ngayon taniman ng palay, gawa ng syempre summer.
ay
Pag ngayon summer, ang marami talaga yung mga nagatanim ng pakwan, ng mga balatong.
syempre
Pa-experience natin sa kanya yung pamimitas. Ay! At grabe mga kamangyan, sobrang nakakatuwa, gawa ng wala talaga siyang kaarte-arte.
at
Syempre makikita mo naman yung kung nagapanggap lamang or kung off-cam ay biglang ayaw ko na, ayaw ko na ganyan.
te.
Hindi ho siya ganun, sobrang di talaga siya maarte.
Yan.
Tapos lagi din ako may naririnig ang nasabi, ay suplada yan sa personal si Ivana. Naku, ako na yung nagasabi, hindi rin. Pag kunyari nakaupo lang ho siya tapos wala siyang kausap, talaga yung masasabi niya na parang ansuplada.
Pag
Gawa nga ni ho na yung mukha niya, mataray talaga yung itsura. Pero yun kasi talaga yung itsura ng mukha niya, ay wala daw talaga siyang magagawa doon. Pero once na makausap niyo na siya, grabe yung smile niya, yung titig niya, grabe nakakaakit.
doon.
Uy, yung pagsasalita niya parang tropa-tropa lang.
I.
Kasi mga kamangyan, kapag may gusto talaga siyang kainin, kainin talaga niya, atikman niya, gayang kahit hindi na siya pilitin.
Ang
Kagaya na rin, binuksan yung pakwan, talaga wala man lang kami narinig na, ay baka yan ay inisprayan, baka yan ay madumi yung gulok na ginamit.
baka
Walang ganun-ganun, basta kumain na lang siya.
walang
So dun pala ang talagang masasabi mo na kung ano yung nakikita sa camera, ay gayon talaga siya sa personal. Tapos mga kamangyan, kung ano talaga yung ipagawa namin sa kanya, agawin din niya nang di mo lang nagadalawang isip. Alam niyo, mas inaisip pa niya ako, baka daw ako daw ay pagod na.
alam
Ay grabe naman.
makita
Kita ka lang namin natatagtag na yung pagod. Uy, si Ui. Sakto nga rin na pala yung punta namin din yung mga kamangyan. Gawa ng pagpunta ho namin, may nag-aanihan ng pakwan. Ay ayan, at kami nakisali-sali na rin din eh.
o ay
Aray ah. Noong mga oras na nga ho yan mga kamangyan, mas tumindi talaga yung init.
tas ang dahil
Palang nagatanong sa akin bakit daw lagi ako naka-jacket, kung di daw baga ako nababanasan gayaan.
siyempre
Siyempre nababanasan din, pero siyempre may kunti-kunti namang hangin sa gayaan. Kapag hindi kasi kami naka-jacket, lalong mainit, masakit sa balat, masusunog. So yan ay parang protection na rin.
so
Wow, protection.
tapos
Siyempre kapag gayan din ang madamo, madahon, protection mo din yun para hindi man magasgasan agad yung balat mo, hindi ka masugatan. Kaya kay Miss Ivana ay talaga namang gayaan ang pinasuot namin.
kan
Gawa ng siyempre baka mangati-ngati yan, gayaan.
gawa
Alam nyo naman, ang balat niyan ay talaga namang kumikinang-kinang.
ay
Tapos ayan na nga na rin pala kami ng balatong diyan mga kamangyan, at kailangan talaga ay medyo maaga. Gawa ng kapag mamaya-maya pa, sobrang kati na talaga niyan sa balat.
ga
Tapos alam nyo ga mga kamangyan, alas 3 pala ng madaling araw, gising na sila na.
tas nanay
Talagang halatang hindi sila excited, gayaan. Pero gayon nga niyo kapag may mga bisita din nila, lalo na kapag mga artista, talagang sobrang aga nila gumising.
i
Gawa ng syempre kailangan linisan yung kubo, kailangan ihanda na yung mga dapat ihanda diyan para mas maging smooth yung mga agawin.
sing
Syempre mahalaga yung oras na ayaw natin ng patagal-tagal na parang naaksaya na yung oras nila.
in
Tapos aray mga kamangyan, alam nyo ga, 2 days bago yung punta niya din, nag-iiyak talaga ako sa bahay ng bonggang-bongga.
la
Parang pakiramdam ko baga ay pressure na pressure, kabadong-kabado ako. Gawa ng syempre alam nyo naman, number 1 yan sa pagiging content creator, sa pagiging vlogger. Kilala ng marami, kilala halos lahat ng tao diyan.
girl
So hindi ko alam kung magiging worth it baga yung pagpunta niya din, kung magiging masaya baga siya, baka mamaya hindi.
yan
Basta kung ano-ano bagang napasok sa isip ko ng mga panahon na yun.
di
Pero nung naiyak ko naman na siya, ay naging okay na rin naman ako.
yun
Tapos nung pagdating naman niya, na-meet ko na siya, ayun, ay di lalong mas naging kampante ako gawa ng nga ni ho niyang kausap, para siyang ate-ate sa akin.
nung ang sarap
Wow, ate-ate! Tapos mga kamangyan, kilig na kilig din ako sa mga nababasa ko, lalo na sa mga taga Mindoro din.
te sa amin
Nagapasalamat sila na dahil daw sa akin, nakikita daw nila yung mga artista na imposible nilang makita sa personal. Nakakapagpa-picture sila, gayaan.
nakikita
Kilala na daw yung aming lugar, inadayo na daw ng mga artista.
Siyempre,
Siyempre, super happy ko na kahit papaano ay naging way ako para mapasaya yung mga kababayan namin, makilala yung lugar namin, sa simpleng paraan lang.
makilala kahit sa eh.
And if mga kamangyan, kapag garne ho pala na may mga bisita kami na kilalang kilala, hindi ho talaga namin ina-announce agad or ina-post or inapagsasabi.
Kasi
Kasi nga ni ho, baka dumugin ng tao. Eh kapag sobrang daming tao, mahihirapan na matapos agad kung ano yung dapat ashoot.
oo. Tapos
Yun, nung kay Miss Ivana nga ni, kahit anong lihim namin, kumalat din siya agad. Hindi naman siya kumalat talaga.
agad.
Parang naririnig-rinig lang namin na, ay, mapunta daw diyan si Ivana eh, parang mga gayon. Pero hindi nila alam kung kailan.
Tapos
Tapos nung time na nandito na sila, ayan, talaga dumumog yung tao. Ang daming pumunta sa bahay kubo. Kahit saan kami magpunta, ang daming tao.
kahit tao
Dumating na nga ni rin ho sa time na humingi na talaga kami ng tulong sa barangay.
para
Kung sakaling hindi na namin kontrolado yung sitwasyon, ay di may makakatulong ho kami.
gawa ng siyempre
Siyempre kapag kami yung nagsaway doon, ay kami na naman ang masama, kayo ang mabuti. Hoy, hindi man ganun. Tapos ayan, nagulat din nga ni ho ako din ng mga kamangyan.
noon.
Gawa ng yung pinitaso namin na kamatis, ay bigla na lang din tinikman niya rin ni Miss Ivana. Abay, wari ko'y gutom na rin.
Ah, rin.
Kaya ako'y umuwi na kami doon sa bahay kubo para kami ay makapagtanghalian na. Ay for the go. Tapos alam mga kamangyan, mapasexy man o hindi yung suot niya, sobrang lakas ng dating, lahat bagay sa kanya.
Tas
Kahit mapawisan na siya, parang ang bango-bango ng pawis. Gayon. Kami parang kailangan namin magligo agad. Huy! At dahil nga ni ho, probinsya ari mga kamangyan, syempre hindi mawawala yung pagsakay nga ni ho dini sa kariton.
I. Tas
Ina-challenge ko siya kung kaya nga niya sumakay doon mismo sa kalabaw. Ay sabi ho niya, ay kaya daw niya.
ay
Aba talaga naman walang inaatras ang laban.
ay
Ay sumakay na nga ni rin ho kami dini sa kariton mga kamangyan. Gawa ng kapag malapit lang yung apuntahan, madalas talaga, ere na lang yung inasakyan. Lalo ng mga magsasaka din sa amin kapag mapunta ng bukid, gawa ng syempre alangan naman magmotor-motor ka pa doon.
yan. Ay
Sayang din naman yung gasolina. O, ay di ari na lang at gawa ng exercise din naman yun doon sa kalabaw.
madalas
Madalas din ho pala ere inagamit talaga ari sa kapag yun nga ning nag-aani ng palay. Ang galing nga ni ho dahil nga ni naimbento na nila yung inalagyan ng gulong gawa ng dati walang gulong.
ay so ngayon
Mas madali na din doon sa kalabaw na maghila-hila. Naks naman na nga ni ho mga kamangyan.
ay dari
Pagdating namin din sa bahay kubo, ay niyaya ko na ho ari si Miss Ivana na manghuli nga ni ng mga manok din eh.
tas
Sabi ko nga ni ho, magaluto na lang kami ng tinola. Alam niyo nung nahuli na yung manok, ayaw na niyang pumayag.
dahil
Nga ni ho, naawa daw siya doon sa manok. Ay kami daw ay magtinola pero walang manok. Ay grabe naman yun. Hindi niya kayang kainin.
talagang
Gawa ng naawa nga ni siya doon sa manok. At yung manok ay pinangalanan na nga ni niyang Bubbles.
grabe naman naging member pa ng Batang Quiapo.
Tapos ayun mga kamangyan, ang dami din nagatanong paano yung preparation na inagawa namin din. Wow, preparation!
Pag
Panoorin niyo parang ang dali-dali lang. Gawa ng syempre mamimitas, maghahuli ng manok, magaluto.
bale
Ang inagawa ko ho diyan, at tanungin ko muna kung ano talaga yung mga kailangan, gayaan.
saka
Ako kakausapin yung buong family namin. Ang madalas diyan si tatay talaga, gawa ng siya yung mabilis kumilos.
sasabihin
Okay tatay, kausapin yung sa kalabaw, kausapin yung may-ari ng ganito, ng ganyan.
tas talagang si nanay kasaing agad
Talagang punta-punta agad siya. Nanay, talaglinis ng kubo. Agad yan. Gawa ng syempre makain ay.
lahat.
Lahat ng buong family ko, yung mga kapatid ko, nag-intindi talaga.
Tas
Alam nyo gawa mga kamangyan, di, syempre naga-video-video kami diyan. Tapos may mga time talaga na syempre natigil, nagapahinga. Tapos bigla ako napapatitig sa kanya. Tapos naiisip ko, hala tunay baga talaga nandito siya sa Amin. Talaga yung nakakausap ko, nakakasama ko.
Ko.
Kasama ko sa isang video gayaan, nakakwentuhan. Kasi syempre, napanood-panood mo lamang, inaabangan mo lang sa TV, mo lang yung mga video niya, tapos ngayon kasama mo na.
Pan. Abangan. Parang grabe naman. Tunay ba to?
Tapos ligaw mga kamangyan, nabanggit ko sa inyo, madalang talaga kami makakita ng artista. Gawa ng, syempre hindi naman kami naluwas-luwas, tapos madalang din talaga yung artista na napunta din sa aming probinsya. Maliban na lang mo talaga kapag may malakihang event. Wow, malakihang event!
Then,
Nung elementary pa ako, nagkakwentuhan kami ng mga kaklase ko. Kung sino na yung mga nakitang artista, gayaan.
ko.
Kasi syempre sila, nagabakasyon sa Maynila. Ay ako, andito lang naman din sa amin, nakatigil lang diyan.
So, yan.
Tanong ko sino daw yung nakita kong artista, wala akong masagot. Gawa ng syempre, wala nga akong nakikita.
Ta.
Sila, ang dami nila nakikita. Nakita na daw si Daniel Padilla, si Kathryn Bernardo, gayon.
Lang ngayon niyo ako tanungin. Huy!
Pero syempre, maliban sa sarili ko, ang pinaka-achievement talaga doon mga kamangyan, maliban sa mga taga Mindoro, sa mga kabarangay ko, nakikita kong sobrang happy ni nanay at saka ni tatay, saka ng mga kapatid ko, ng buong family ko.
Yun
Kasi ayun nga, sabi nga ni nanay, hindi pa rin daw siya makapaniwala na nakita niya sa personal.
ko. Alam mo yun,
Sobrang simpleng bagay lang, tuwang-tuwa na siya.
siya.
Tapos si tatay, grabe yung ngiti, talaga namang abot hanggang tenga. Naku, lagot kay Maring Lourdes ari mamaya pag-uwi, aray ah. Ay dari, after nga ni ho namin magluto mga kamangyan, decide kami na pumunta na lang din sa may likod ng bahay kubo. Gawa ng din ho, malakas yung hangin.
Nagtulong-tulong.
Tulong na nga nila ako sina kuya na dalhin yung lamesa at saka yung upuan din eh.
Maganda
Maganda rin sana yung parang picnic-picnic, kaso nga nila ang wala naman kami nung malapad na tela. Dahil nga medyo malapit din naman na rin sa amin, ay di dinala na lang nila din eh. Yung mga pinitas na prutas, ayan, dinala na rin din eh para makain na.
tapos yung na
Tapos habang nagkakainan nga ni ho diyan mga kamangyan, ayan, kulitan na ng kulitan, kwentuhan, parang isang masayang pamilya. Huy!
sabi
Sabi ko nga ni ho, pwedeng pwede talaga maging probinsyana ari si Miss Ivana. Gawa nga ni ho na magaling siya makisama, madiskarte, walang arte, gayaan.
masipag
So nakakatuwa, dito ka na lang sa amin habang buhay.
hala.
Kasi mga kamangyan, niyakag na nga ni rin ho namin kumain diyan yung mga andyan sa likuran ng mga farmers. Gawa ng abay, baka nagutom na rin ay.
Tas
Tiga mga kamangyan, kinento ko sa inyo kanina na may paiyak-iyak pa ako dahil sa sobrang pressure, sobrang kabado sa pagpunta ho din ni Miss Ivana. Pero nung nandito na siya, nung nakakapagkwentuhan na kami ganyan, chill-chill na laang, inagawa na laang namin yung mga dapat gawin, yung mga dapat pag-usapan.
na napapag-usapan tas alam
Yung mga kamangyan, nagulat din ako gawa ng sobrang bilis niya mag-open, parang ang bilis niya magtiwala.
sobrang
Ang dami agad na i-open, na ikwento ng mga bagay-bagay about sa buhay niya.
so syempre
Siyempre ako, ang bilis ko din magtiwala, nag-open na din ako sa kanya.
grabe
Grabe, parang na kami mag-best friend. Hoy, si Uy. Pero ayun nga, sobrang na-appreciate ko siya kasi nga tinanong ho ako sa kanya about sa mga bagay-bagay.
eh pag may
Ayan, inasagot niya. Inabigyan niya din ako ng advice na feeling ko magagamit ko hanggang sa pagtanda ko.
na
Huy, hanggang pagtanda. Basta naramdaman ko sa kanya na parang ate ko na talaga siya. Tapos na-realize ko din mga kamangyan na wala talaga akong karapatang maging tamad.
gawa ng
Siya nga ni ho na halos lahat ng mga bagay meron na siya. Mayaman na siya ganyan. Pero sobrang sipag pa rin niya.
talagang
Halos wala pa rin talaga siyang pahinga. Grabe siya magtrabaho.
kasi parang
Sabi ko, grabe naman ang tao na to. Talagang robot. Parang wala na halos pahinga. Pero kahit gayon, kahit walang pahinga, ay, sobrang fresh pa din. Sana all. Sabi ko nga ni ho, mas mukha pa akong walang tulog kaysa sa kanya. Aray ah. Tapos maya-maya mga kamangyan, ayan, kinarga niya ho aring aking pamangkin. Naku, kung alam mo lang ang isa ka sa pinakamaswerteng lalaki sa buong mundo.
share
Huy! Balang araw na kung maikikwento mo yan sa mga tropa mo. Ang kumarga sa iyo ay isang Ivana Alawi. Huy! Talaga namang isang malaking sana all sa'yo. Ay, pakurot daw.
Tas
Pero mga kamangyan, hindi na rin ho talaga ako nagataka kung bakit super blessed ni Miss Ivana. Sa family niya, sa career niya, o kung ano pa mang meron siya sa buhay niya.
sa
Dahil sobrang buti niyang tao, sobrang genuine niya.
Kaya deserve niya lahat ng blessing na meron siya ngayon. Super happy nga niho namin mga kamangyan, gawa ng kitang-kita namin sa kanya na nag-enjoy din siya.
Yun.
Nag-enjoy siya dun sa view, sa mga pagkain, sa sariwang hangin.
Siya.
Nag-enjoy siya dun sa mga tao din, kakwentuhan. And sana maulit to bukas ulit. Bukas ulit!
Kay
Ivana naman, kay Ate Ivana. Wow, Ate Ivana, sobrang thank you po sa pagbisita din sa amin. Sobrang higpit ng schedule ninyo, nabigyan nyo kami ng time, nabigyan nyo kami ng opportunity na mapasyalan kami din sa amin.
sa main.
At syempre, sobrang daming tao na pwede nyong makasama.
Sa
Isa ako sa maswerteng tao na yun.
isa.
<laughs> Grabe kayo! Pero seryoso, sobrang thank you po Ate Ivana sa pagpunta dito.
Pero
Sobrang mahal na mahal ka namin. Marami kami nagamahal sa'yo din. At nga ho pala mga kamangyan, areho ay ilan lang sa mga clip.
ani.
Marami pa ho kayong aabangan dahil may mga pasabog ho dahil ako naman yung madayo sa kanya. Kaya sabay-sabay ho nating abangan sa channel ni Miss Ivana ay for the go.
Kanila.
So ayun mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
Go.
Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video. Ano? Kasi hanggang dito na lang ang ating video.
Oh, no.
At ako'y pa-autograph muna din eh. Bye-bye, love you. Huy!